Pagdating sa networking, di ba, ito yung open-minded ka ba? Ito yung mga, ano, yung mga salitang gusto mo ba ng negosyo, invite, invite, pyramid, scam, ito yun eh. Ito yung industriya na yun eh, tama ba? Yes! Pero, malalaman mo rin na pag ikaw na-involved na, nakapasok ka na, doon na tumatama. Meron din palang matitino, katulad ng company natin. Going 19 years, kung ito scam, baka 19 hours lang kami. Nung magsimula noong 2005, tama ba? Diba? Kung ito ay tinatawag na wrong concept of pyramiding, malamang baka 19 months. Kasi marami, no, for education, pag may kausap kayo sinabing pyramid ito, huwag kayo magagalit. Totoo naman. Totoong pyramid ito. Kaya lang, ito yung pyramid na legal. Meron bang illegal na pyramid? Meron. Yung pay-in, walang product. Pay-in, walang office. Yun, mga illegal yon. Pero pagka may office, may produkto, legal ang pyramiding, katulad ng San Miguel Corporation. Katulad ng PLDT. Lahat ng malalaking korporasyon, lahat yung pyramid yan. Nagsimula sa isa, dumami. Tama? Pero para huwag kang marelax ka na lang. Hindi, ang hirap po kasi, sir, pag pinag-uusapan ng pyramid eh. Kasi ganito tayo mag-explain, no? Ikaw to, ganyan, o di ba pyramid yan? O di para maiba, palitan mo. O ikaw to, kumuha ka sa kabila, o yan, pyramid pa ba yan? Di ba? O, pag nag-match yan, o, di ba? Pyramid pa ba yan? Tapos dadami ang mga kasama mo. O, pyramid, may nakita ka bang pyramid? Sa madaling salita, yung pyramid, it's a formation structure. Pero hindi yun ang sistema na ginagamit natin, especially yung mga illegal, no? Kasi sabi nila, di sir, kasi pag pyramiding, ang understanding, kung sino lang yung nasa una, siya lang yung yayaman. Tama? Ngayon, 50-50 ang sagot ko dyan. Yes and no. No. No ba? No. Bakit no? Kahit mauna ka, kung tamad ka, pwede kang lampasan nung nasa ilalim. Tama? Yes din naman na ikaw ang may chance na unang yumaman kasi ikaw yung unang sumali. Tama? Kaya ang pagdesisyon dapat ngayon. Sabi nga, all successes in the world nag-start not in trying. Nag-start when they say yes.
Yes ka muna bago mag-try. Tama ba?
Tama!
Kasi yung iba sabi, "No, try harder." No, no, no. You have to say yes muna. Say yes in everything. Gagawin ko tong negosyo to kasi kailangan ko. Kaya dito, pag nauna ka, ikaw yung may unang chance na yumaman.
Tama!
Pero hindi guarantee na ikaw lang ay yayaman kasi kung mas masipag yung nasa ilalim mo, pwede kang lampasan. At sa 19 years na patunayan natin yan. Kung lagi kayo umattend ng event, yung ating top 20. Sa ating top 20, I believe, 70% bago, mga bagong pangalan. And from Visayas and Mindanao, dati puro Luzon lang. So, ano ibig sabihin? Napapalitan. Napapalitan kasi sa sistema natin, pag nauna ka, okay, pwede ka maunang kumita kung masipag ka. Pero kung nauna ka, pero may mas masipag sa'yo, o tatamad-tamad ka, pwede kang lampasan. Fair ba yun? Fair ba yun? Kaya huwag kayo mabubulag doon sa mga salita na, "Oo, una-unahan lang yan." Natural, una-unahan. Alangan naman ikaw pa, hindi ka nga member, paano ka mauna? Tama? O, di ba? Pyramid lang yan. Tapos ito, tandaan nyo, huwag na huwag kayo mag, ano, yung hindi, ito, pyramid, hindi. Di, ibahin mo. Ibahin mo ang structure. Pwedeng ganito. Pwede rin ganito. Kumuha ka ng isa, tapos kumuha ka ng dalawa, oh. Tapos pag nag, ano yan, hindi maganda, hindi maganda. Kaya, at least hindi pyramid yun. Ang dami pa naman sana payout nun. Yan, diyan may magaling. Alam niyo, nung araw, pag ganyan ang biruan ng mga babae, ay, Cinco Santo, patawarin. Tama? Ngayon, iba na ang pambabaihan ngayon. Iba, iba na ngayon. Pero okay lang yan. Wala naman ako sinabi, pero I like the way you think, ha? Diyan nagsisimula lahat sa tamang pag-iisip. Kung sino gusto maging milyonaryo, tapos sabi ng mga baguhan, lalo ng mga first timer, "Grabe naman tong kumpanya to. Simula doon sa unang nagsalita hanggang sa'yo, puro pera ang pinag-uusapan." Eh, anong gusto mo pag-usapan natin? Si Alice Guo. Saka si Quiboloy, sino ba? Ano pa ba ang gulo sa Pilipinas? Wala, wag na natin. Ano ba? Meron pa ba? Sino ba nagbagong hiwalay? Wala, wala kabalikan. Meron? <laughs> Wala na. So, siyempre, ganito po, simple lang.